Pananaligan at natitiyak kong maiingatan niya hanggang sa huling araw ang ipinagkatiwala ko sa kanya. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Dumako po tayo sa Salmong Tugunan, ang ating pong itutugon. Ang mata ko'y nakatuon sa iyo lamang, Panginoon. Ang igsi naman. Dalawa lang. Igsi pa. Ang mata ko'y nakatuon sa iyo lamang, Panginoon. Ang aking pangmasid doon nakapukol sa luklukang trono mo, O Panginoon. Tulad ko'y aliping, ang inaasahan ay ang amo niya para matulungan. Ang mata ko'y nakatuon sa'yo lamang, Panginoon. Kaya walang humpay ang aming tiwala hanggang ikaw poon sa aming maawa. Ang mata ko'y nakatuon sa'yo lamang, Panginoon. Ang mata ko'y nakatuon sa'yo lamang, Panginoon. <clears throat> Ang baba kasi masyado. <laughs> Hindi ko talaga kaya ang baba ng aking boses. Ha? Kailangan talaga mataas yung ang mata ko'y nakatuon sa'yo lamang, Panginoon.
Yan. Ulitin natin. Total maigsi lang naman. Ang aking pangmasid doon nakapukol sa luklukang trono mo, O Panginoon. Tulad ko'y aliping ang inaasahan ay ang amo niya para matulungan. Ang mata ko'y nakatuon sa'yo lamang, Panginoon. Kaya walang humpay ang aming tiwala hanggang ikaw puon sa aming maawa. Ang mata ko'y nakatuon sa'yo lamang, Panginoon. Ang mata ko'y nakatuon sa'yo lamang, Panginoon. Amen. Ayan, yun talaga yung aking tunay na boses. Pangmataasan. Pag mababa ay nako, hirap.